Magandang araw po sa inyong lahat, mga kaibigan. Pag-usapan po natin ngayon, mga kaibigan, ang laban ni Naoya Inoue at saka si Luis Neri, mga kaibigan.
At bago ko ituloy ang aking munting kwento, paki-like lang at subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga pangyayaring boxing sa buong mundo.
Na ito pong laban ito, mga kaibigan, ay dahil po mahilig po tayo sa boxing, mga kaibigan, ay atin po na lang pong pag-usapan ito, ang laban na ito. Luis Neri at saka Naoya Inoue. Alam niyo po, mga kaibigan, hindi ko po masasabi, mga kaibigan, ano ba talaga ang nasa isip itong mga promoter nitong Naoya Inoue. Bakit nilabanan niya si Luis Neri? Ay naman, pipitsugin naman yon, mga kaibigan. At saka yung mga tao sa Hapon, gusto talaga nila si Casemero talaga ang match talaga. Kasi alam niyo po, mga kaibigan, pwede namang dumiretso sila ilaban si Casemero dahil si Casemero po, mga kaibigan, ay nasa top 10 po, mga kaibigan, sa WBO, WBC at IBF, mga kaibigan. At itong si Luis Neri naman, mga kaibigan, ay siyempre mandatory po, mga kaibigan, na number 2 po siya sa WBC at number 1 po sa WBO. Kaya nga po pinili ito ni Naoya Inoue. Pero ang gusto talaga ng mga Hapon, idiretso na si Casemero. Talagang magkaparihas nga itong si, magkaparihas talaga ang utak nitong si Canelo Alvarez at saka si Naoya Inoue. Talagang ang boxing talaga ngayon ay isang business na lang. Dahil wala na. Hindi na natin makikita ang match. Okay lang yung kahapon kay Canelo Alvarez. Pero ang gusto talaga ng mga tao sa kalaban ni Canelo Alvarez ay si Benavidez. Si Munguia, wala pa, batang-bata pa yun. At saka hindi pa ito siya, hindi pa yun hinog. Kaya mga kaibigan, katulad dito ni Naoya Inoue, mga kaibigan, parang naghanap talaga ng mga kalaban na hindi talaga match sa kanya. Ang gusto talaga ni Bob Arum, pumunta siya ng Amerika para malaman sa mga tao. Gusto ni Mayweather, magpa-test siya, BADA test, bago siya lalaban. At doon talaga sa Amerika, stricto doon. Doon sa Japan, mga kaibigan, ay sa kanila na lahat. Sa kanila na lahat yun. Doon, hindi natin alam kung anong tinuturok nitong Naoya Inoue na ito.
Alam niyo po mga kaibigan, makikita natin sa laban ni Naoya Inoue, talagang takot talaga siya kay Casemero. Kaya doon na lang siya kay Luis Neri. Ngayon, ang laban nito mga kaibigan ay napakaboring po mga kaibigan dahil po alam na natin kung anong kahinatnan sa laban na ito. Kaya kahit po mga kaibigan, dahil mahilig tayo sa boxing, manood lang tayo mga kaibigan, hindi po tulad ni Manny Pacquiao na talagang excited lahat ng mga tao. Ang mga tao sa mundo ay mahinto ang kanilang trabaho, panonood lang sa laban ni Manny Pacquiao. Ganun ang excitement sa laban ni Manny Pacquiao. At saka inihambing pa nila si Naoya Inoue kay Manny Pacquiao. Malayo po mga kaibigan si Naoya Inoue kay Manny Pacquiao. Ganun lang po mga kaibigan. Kaya itong laban na ito mga kaibigan, alam na natin kung sino mananalo. Hindi po katulad kung si Casemero at si Naoya Inoue ang maglaban doon sa loob ng lona mga kaibigan. Itong si Naoya Inoue, kung gusto nilang maging hero na katulad ni Manny Pacquiao, ay pumunta siya sa 126 sa featherweight division at 130 division at magiging 6 division siya. Malayo pang marating niya kung gusto niya. Ang edad niya po mga kaibigan ay malapit nang mawala sa kanyang prime. Dapat ngayon bilisan na nila ang ilalaban ang kanilang tao sa Japan para sila talagang mayambing nila si Manny Pacquiao Pacman.